The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat!
Hello at welcome sa isa na namang episode sa Punchline with Alex Calleja at Israel Buenaobra. Wala po si Israel Buenaobra pagka may chicks. Hindi ko alam kung bakit. Pero uh, dito tayo ngayon kung saan ito ang paborito niyo ano, no? Paborito niyong uh, portion kung saan may mga guests ako galing sa V M X or Viva Max. At ngayon, first time ko rin makaka-interview to. Tignan natin kung saan tayo makakarating na usapan. Alam mo naman ako, excited ako pag mga fresh at new. Welcome natin si Paula. Ay, Paula. Paula.
Hello po, magandang hapon po. Hello.
Ano screen name mo?
Ah, Paula Santos po.
Paulo Santos? Paula, Paula Santos nga?
Paula Santos. Opo.
Nagkita na ba kayo ni Paulo Santos?
Ha, hindi pa po.
<laughs> Kilala ko yun.
<laughs>
Gusto mo bang pakilala kita? <laughs>
<laughs> May kapa may katukayo pa pala ako.
Oo, yung singer, si Paulo Santos.
<chuckles>
Pero Paula, Paulo, okay yun. Sinadya ba yan o hindi mo alam? Talagang Santos ka?
Ah, by Nanay Litz. <chuckles>
Ah, okay. Sige. So, ano ka ba? Gaano ka tawag, ano ka ba to? Ilang movie? May movie ka sasabihin ngayon? May movie kang ginagawa o may
Meron meron po akong, ah, three movies, yung dalawa po upcoming pa po. Tapos yung isa showing na po siya. Ah, yung sixty-nine po showing na, yung Lakad po ay showing na rin po siya sa V M X Plus sa ngayong September five, tapos yung Barurot po sa September twelve.
Ano? Oo. Hulaan ko yung mga ano ah. Yung sixty-nine kasi may na-interview na ako na kasama mo eh. Sa sixty-nine. So, yung lakad, tungkol ba to sa walkers? Mga walker? Hindi.
Ah, hindi po, hindi po.
Ah, ba't lakad? Ba't lakad?
Lakad siya kasi ano eh, yung
Kasi walk eh. Kala ko pa walk, lakad. Eh, malay ko ba?
Hindi, ayun kasi sa story namin parang puro lakad kasi yung ginawa, nagbebenta siya ng papag, nilalako niya, ganun.
Ah, okay.
Doon kasi nabuo lahat ng story sa paglalakad niya. <chuckles>
May dalang pap, may dalang papag, no?
Oo.
Sama talaga ng isip ko, no?
<laughs> Iba na naiisip mo agad.
Sorry ah, sorry. Ito namang ano, barurot.
<laughs> Mhm. Pangalan pa lang. <laughs>
Di ba ang barurot parang brrr, ginagano, parang binabarurot?
Oo, parang ano, na walang hiya, ganyan.
O bakit barurot naman?
<chuckles> Kasi, 'di ba parang double meaning kasi siya eh, 'di ba? Kung gaano kabilis yung tricycle bumarurot, gano'n din naman yung driver.
<laughs>
Malupit din. <laughs>
Ah, barur ah, okey. Barurot, parang gano'n ano? Barot, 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 barot.
'Yon. <chuckles>
Oh, okey, okey, gets, gets, gets. So, tatlo pa lang tatlo pa lang nagagawa mong pelikula?
Barurot. Yes po, tatlo pa lang po.
Oo, mestiza ka 'no? May lahi ka ba?
Wala, eh. <chuckles> Ano lang, sig- siguro nadaan sa ano, gamot-gamot.
Hindi, ba't parang ano
<laughs>
Hindi, mestiza ka, eh, parang ano. Saan ka ba nagsimula, paano ka ba na-discover?
Before nag-ano, nagfi-freelance taping-taping ganyan, seven sa two gano'n.
Paano, anong mga pinapasukan mo?
Tapos event.
Ano, teleserye gano'n, mga sitcom?
Opo, gano'n 'yan sa mga Pangako Sa'yo, Probinsyano, 'yan.
Oh, anong mga papel mo? Anong mga papel mo?
Po ewan ko ba madalas ako sa estudyante. <chuckles> Puro estudyante yung ganap.
Madalas kang estudyante? Oo. May mga experience ka na ba na kapwa mo talent parang didiskartehan ka o kaya artista, may gumanon na ba sa'yo? Wag na sabihin yung pangalan.
Ah, wala wala pa naman. <laughs> Wag naman sana.
Direktor, writer?
Wala pa naman.
Yung pinangakuan kang papasikatin ka.
Ah, dati. Sa mga sa mga 'di ko na siya kilala pero sa mga ano, siyempre agawan kunwari sa mga nandito ka sa manager mo na 'to tapos nakita nila okey ka, aagawin ka nila ganyan.
Sino, sino? <laughs> Saan? Ah, gano'n.
Tas madami ipapangako sa'yo more than sa pinangako ng manager, ganyan.
Mm. Okey, tapos 'di naman natupad?
Mm.
Mm.
Mga boka, may ano pala, may kailangan. <laughs>
Pero paano bi kuwento mo nga sa'kin yung ano, yung yung experience mo na yung parang ano, paano ka na na na-discover? Ano yung talagang simulang-simula, paano mo natatandaan mo pa ba?
Ah, dati kasi tawag dito, nag-ano ako, nag yung sa mga screening ng mga pageant-pageant ganyan.
Oo.
Tapos may nag-abot sa'kin ng ano, ng calling card.
Oo.
Manager siya ngayon, parang pina- pinakilala din ako ng naging kaklase ko dun sa naging manager niya.
Mm.
Tapos sinama niya ako sa mga taping-taping ganyan, mga extra-extra.
Ah, parang gano'n lang.
Hmm, gano'n. Tapos yung manager ko na yun, parang pinakilala niya ako kay ano, kay Nanay Dudu, yun yung friend nung manager ko ngayon.
Okey.
Yung naka-discover dati kay ano, kay Liza. Yun, yun yung manager ko ta's pinakila opo.
Liza Soberano? Nice.
Si Nanay Dudu po. Tapos yun pinakilala niya po ako kay Nanay Lito, tapos ayun na, binigyan ako ng more projects ni nanay.
Oo. Oo, kaila sa Vivamax ka ba una o Sa Vivamax paano paanong paano start mo sa Vivamax?
Ah, s- meron meron pa po ako Sa Vivamax nung January, netong January lang po ako nakapirma.
Ah, nice, oo. Ano ano anong height mo?
Five five po.
Ah, matangkad ka bilang para sa girl 'no. May boyfriend ka?
<laughs> Masaya la masaya, masaya. <laughs> Masaya sa buhay. <laughs>
Ah, so kung di mo masabing boyfriend mo, are you in a situationship?
Mhm.
Alam mo ba yung situationship?
Hmm, basta masa masaya lang sa buhay.
Yung walang lab Eh, ano meron nga, may may nagmamay-ari ba ng puso mo o
<chuckles> Meron po, meron.
Ikaw lang ang unang umamin sa'kin. Buti na lang.
Totoo ba?
Oo, ang daming mga sinungaling, eh, wala raw boyfriend.
<chuckles> Meron.
Eh, pati ikaw meron, gaano katagal na?
Matagal na. Taon na.
Like taon. Oh, buti natanggap niya 'tong trabaho mo. Anong mga pa-sexy ba ginawa mo? Sige nga bigyan mo ako ng sample, anong mga pa-sexy ginawa mo? Nagpakita ka ng boobs?
Doon sa movie?
Oo.
I give all my best, Shala. <laughs> one hundred percent.
Hindi kasi tinatanong ko yan dahil sa boyfriend mo. Ah, paanong reaksyon ng boyfriend mo?
Ano, actually siya pa siya yung nag-ano sa'kin, eh, siya yung nag Ak- ayaw ko dapat kasi parang ako yung naiilang pero siya yung nag-ano siya sa'kin push, gano'n.
Nag-push?
Oo, kasi pa ay alam niya gusto ko mag-ano, eh, mag mag-acting, mag-ano ganyan, eh, ayan yung mga way, eh, 'di ba?
Ayun. Oo, pinush ka niya.
Wala naman siyang ano sa'kin, eh, hindi naman siya ano sa mga ginagawa ko, talaga support lang siya lagi, gano'n.
So, bale pusher siya.
<laughs> Pusher pala 'no?
<laughs> Hindi, joke, charot lang. So, tapos, um, saan ba pa ano mo, saan ka ba nakatira ngayon?
Sa Taguig.
Ay, Taguig din ako, ah. <chuckles> Ano ngayon?
'Di joke, diyan-diyan lang. <laughs>
Oh, ta a a anong plano mo pagka ano bang plano mo pagkatapos niyan, ano, Viva Max, pa-sexy. Buti ano ka, nakaka-acting ka, aminan tayo. 'Di ba mga sexy ginagawa mo, anong pinakamatindi mong nagawa sa eksena?
Ngayon? Ay sa mga dati ko, sa mga ano nag-a nag-a-acting-acting pero ngayon parang
Hindi, pi anong pinakamatindi mo yung mga sex scene? 'Di ba nag-ano ka na, nagbarurot, nag-sixty-nine, nag
Sa'kin pinakamatindi ko yung sa Barurot. Na scene, yung scene dun.
Ano, bakit? Ano, bakit? Kwento mo para may idea yung mga tao, para ma-interest sila, pupuntahan nila ngayon. Oh, 'di panalo ka.
Alam niyo yung sandwich? Ako yung pinalaman.
Dalawang lala dalawang lalaki ka?
<laughs> Ako yung pinalaman. <laughs>
Talaga? Wala kang mga wala kang mga restrictions?
Wala, eh, gusto ko kasi kung ano yung role mo ganapan na lang 'di ba, para mas okey yung ano, wala namang arte.
Oo. Eto. May sex scene ka bang nagawa na hindi niyo nagagawa ng boyfriend mo?
Wala. <chuckles> Kasi sa kanya ako nagpa-practice. <laughs> Sa kanya ako nagpa-practice, eh.
Kung kakausapin ko ngayon yung boyfriend mo anong ano, anong move ang hindi niya makakalimutan sa'yo?
<laughs> Ewan ko sa kanya, alam niya na yun basta ako lagi gumagalaw, eh.
Hindi nga. Kaya nga, ano nga ang anong move mo sa tingin mo yung pamatay move mo?
<laughs> Basta 'pag ako yung nasa on top.
<laughs>
'Pag on top ka ba, mas gusto mong nagtititigan kayo o ano?
Ano, gusto ko yung naamoy yung leeg.
'Pag nasa on top ka?
Naamoy ko yung ano, yung dito.
Talaga?
Tapos kinikiskis ko ganyan pababa. <laughs>
Na meron na ba siyang pinagselosan yung boyfriend mo? Na eksena, katrabaho? Ano, pero seloso ba siya seloso ba siya?
Wala. Hindi, pareho kami hindi kami seloso seloso seloso.
Ever hindi siya nagselos kahit man lang tanong parang walang gano'n? 'Di ba ka natatakot dun walang selos?
Hindi pares basta kapag may assurance ka malalaman mo 'yan. <chuckles>
Hanep, ah, parang pinagsabihan mo pa ako dun, ah.
Ako pala yung nag-advice 'no? <chuckles>
Pero first boyfriend mo siya?
Hindi.
Pang-ilan na?
Four?
Four. O sige atin lang 'to, ah, hindi naman siguro mapapakinggan ng boyfriend mo 'to.
<chuckles>
Sa apat, tatanggalin natin yung boyfriend mo, ah, tatanggalin natin boyfriend mo. Sa tatlo dun
<chuckles>
sinong ano mo, medyo kung babalik sa'yo, medyo may pag-asa?
Parents, this is your cheat code to understanding your gamer kid. This is Keri Kita, Guide for Non-Gamer Parents. I'm Ray.
And I'm Joey. Hardcore gamers, hardcore parents. Let's learn from each other. Dito, keri kita.
Keri Kita.
Ay.
Sa tatlo pipili ka lang naman ng isa, eh.
Wala eh.
Yung unang boyfriend, pangalawang boyfriend o yung pangatlo?
Ako kasi ako kasi lahat nakipag-ano sa kanila.
Oo nga, sinong bibigyan mo ng chance ulit kung halimbawa?
Baka yung un una.
Bakit, bakit?
Eh, ano parang same lang din sila ugali, gano'n.
Nung ng latest boyfriend mo?
Kaso ano, pangit kasi 'pag sobrang ano na, yung parang patay na patay na gano'n, parang walang thrill.
Ayaw mo ng gano'n 'no?
Sob som sobrang-sobrang bait parang gano'n.
Sige, sa tatlo lang 'to, ah, katuwaan lang 'to, ah, katuwaan lang 'to kasi oo, itong tatlo, sa tatlo, sino ang magaling sa sex?
Yes. Yung last bago 'to?
Bakit?
Eh, medyo matured na ako nun, eh, marunong-runong na. <laughs>
Hindi siya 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 magaling siya sabi mo siya siya pinakamagaling.
Eh, ga siyempre gano gano'n yung mga mga dati ko kasing boyfriend mga ano pa lang yun mga nene-nene pa kami pareho nene ta's siya wala pa rin masyadong alam, o pareho lang hindi pa
Hmm. Oh, so nakikinig kung nakikinig sila ngayon alam nila yung pinag-uusapan natin parang gano'n ba na
Siguro alam nila.
Size ang size ba nagma-matter sa'yo?
Hindi, wala akong pake sa size. Gusto ko ano, sa performance.
O sige. Sa tatlo, sino ang pinaka na-experience mo na okey yung size? Sa tatlo, 'wag na 'wag na isama yung boyfriend mo.
Sa tatlo?
Oo.
Yung yung ano ata, pang second.
Puro tuli lahat 'yan?
Oo.
Yung second bakit anong sukat nung second kung maano natin?
<laughs>
Ikamay mo, ikamay mo.
Hindi ko alam, eh, basta wala pang mga wala pa siyang seven. <chuckles>
Yung pa seven inches?
Hindi, wala pa siyang seven. Hindi aabot.
Oo nga, hindi aabot sa seven inches, so medyo aabot? Six?
Mga ano lang, mga mga ganyan. <laughs> Mga ganyan siguro, ganyan.
Eh, sa boyfriend mo ngayon, gaano?
Ay di 'wag yarn, daks yarn. <laughs>
Pinoy 'to, Pinoy?
Yeah, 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 yeah.
<laughs> Sa isang yeah lang. <chuckles> Isang yeah lang, piniisip mo pa, eh. Ikaw gusto mo on top ka, sino naman ano naman gusto mo na ginagawa sa'yo ng lalaki?
Hmm. Kain.
Ah, gusto niyo kumain kayo sa restaurant, sa labas, gano'n, bago mag-ano?
Sa'kin. <laughs> Yes.
Talaga? Di ko talaga malaman kung anong ano bang saan ba talaga ang sensation 'pag kinakain?
Parang ano, parang kayo 'pag sinusubo.
Ituro mo nga sa'min kung saan lugar diyan para mas mas <laughs>
Parang kayo 'pag sinusubo, 'di ba?
Wag mo ko idamay dito, ako host, eh.
<chuckles> Binabaliktad 'no? <laughs>
Ilan kayo magkakapatid? Paula, ay Paula, ha?
Dalawa lang, dalawa lang po. Dalawa lang po, yes.
Panganay ka? Panganay ka? Tapos sumunod sa'yo lalaki?
Babae.
Parents mo?
Ah, si mama, tapos papa ko wala, nasa heaven na.
Ah, okey. Si mama mo is hindi naman okey din siya sa career na pinasok mo?
Mm, sine-share niya pa nga, eh, chinichis chinichika niya pa nga sa mga kapitbahay. <chuckles>
Eh, kung nabubuhay papa mo, ano kayang magiging reaksyon niya?
Support yun kasi ano, eh, open kasi ako sa kanila. Pala palagi ko lang naman mina-mindset sa kanila na ano, wala tayong pake sa sasabihin ng ibang tao basta nag wala tayong ibang tinatapakan.
Oo, 'di ba? Tama nga naman. Yung iba nga nangungurakot, 'di ba nangungurakot nga iba, eh, 'no?
Tinutulungan pa nga, eh. <giggles> True.
True, 'di ba?
Ayan, kaya ba wala akong pake kung may basher man.
Mm. Ano ano mo, sa may mga may mga bad experience ka na ba sa pag-aartista mo?
Wala pa naman.
In terms of natarayan ka, nasigawan ka, yung mga gano'n.
Ah. Paano ba? Sa mga co-artist siguro gano'n, kunwari kasi 'pag sa taping ano, eh, nagha-hi agad ako kunwari may may mga kasama ganyan tas ako yung di ko kilala yung mga ano, nagha-hi agad ako para lalapitan nila ako tas may one time nag-hi ako tas parang Tiningnan lang ako ng gano'n tapos parang na-offend ako na ewan hindi, pero hinayaan ko na yun.
Mm. Ano ba yung suot ano ano nga pala yung suot mo?
Di ko na siya binigdeal. Ha?
Ano yung suot mo?
Naka-crop top ako ng tiger, rawr. <chuckles>
<laughs> Tiger. Paano, paano?
Rawr. <laughs> Tiger nga, eh, rawr.
<laughs> Ah.
Ako nga pala si Tiger Babe. <laughs>
Na-mention mo yung B J, magaling ka bum-B J?
Ha?
Magaling ka bum-B J?
Siguro.
Paano paano ko malalaman?
Siguro. Magaling siguro.
May nagsabi na?
Sabi ng ano, jowa ko.
<laughs> Yung jowa mo nagwo-work?
Ano, hindi, nag-school.
School. Kung halimbawa papipiliin ka, aso, pusa o ibon, anong gusto mo maging pet?
Pusa, I have many cats.
Ay meron ka? Bakit? Ba't mo gusto ba't mo nagustuhan yung pusa?
Bukod sa marunong silang pumupo sa <chuckles> pupuan nila, hindi na nakaka-stress, 'di ba? Tapos 'pag dadating ka, wala, parang mas nare-relax ako 'pag cat, eh.
Ilan pusa mo?
Anim.
Grabe, ano ka, serial killer?
Pito, sa'kin yung isa. <chuckles>
<laughs> Ano, five five ka?
Binago 'no?
five five ka?
Ha?
Kasi nakatayo yung buhok mo kaya siguro ah, pa bigyan mo nga ako ng ano, magpo-promote ka pero sexy, ah. Ipo-promote mo yung pelikula mo, sexy, sa mga nakikinig, ha, okey?
Ah.
I-acting mo, ha, tapos yung buhok mo tanggalin mo diyan sa ano, para makita nila. Ya iya yan, yan, ah, oh, sige.
Hello, guys. <chuckles>
Oh, 'di ba mas maganda? Pabuhok-buhok ka pa. Maganda yung kilikili mo?
Ay, hmm.
Ah, okey. Okey.
Walang walang juhok. <laughs>
Oh, sige mag-promote ka na, ha, sexy, ah.
Hello guys! Manood kayo ng Lakad, ah, para makita niyo kung paano ko gumalaw. <chuckles> At saka naku-curious siya sa B J kung paano ako bumijay. <laughs> Streaming na po yung ano, yung Lakad at saka po yung sixty-nine tapos yung Barurot po sa September twelve guys, abangan niyo please, manood po kayo.
<laughs> Ano nga yung ba gamitin mo nga sa sentence yung barurot.
Ako nang bahala sa inyo.
Halimbawa, nasa ano ka ngayon, nasa nakipag-sex kayo, on top ka, tapos sasabihin mo yung yung ano mo, yung 'di ba may mga gano'n, yung mga talk dirty to me, tapos barurot ang gagamitin mo pang talk dirty, paano? Halimbawa nasa ibabaw ka ngayon, gumagalaw ka rin, ha, tapos gagamitin mo yung barurot as talk dirty. Sige nga, sample mo nga ako. Halimbawa nasa sex scene tayo, nasa sex scene tayo ngayon.
Kunwari Ah, babe, barurutin mo na.
Oh, pakita mo yung mukha mo, hindi nakita yung mukha, eh.
<laughs>
<laughs> Kunyari dino-doggy ka, sabi mo mukhang doggy ang gusto mo, eh, sige. Oh, sige.
Nasa top nga ako, eh.
Oh, sige top, top, okey.
Babe, barurutin mo na.
<laughs>
Pati ako napag <laughs> Pati ako napag <laughs> Nadala ako sa emosyon.
'Pag naririnig ko talaga yung Barurot pinagpapawisan ako parang naalala ko yung shooting namin, eh.
Yun. Ayan, oh. Maraming salamat sa iyo, Paula Santos. Uh, at panoorin niyo po yung Barurot, sixty-nine, saka yung uh, <laughs> Lakad.
Sige po. Lakad.
Lakad. Ito po si Alex Calleja. Oy, magpo-promote lang ako sa birthday show ko October three and four sa Maybank Theater, B G C Taguig. October eight, Proscenium Theater, Rockwell, Makati. October ten sa Insular Life, Tanghalang Haribon, Alabang. And October eleven, Music Museum, Green Hills, ticketworld dot com dot p h. At mamimigay po ang Sharp Appliances ng isang electric pan sa bibili ng tatlong ticket, electric pan and coffee maker sa bibili ng limang ticket, at coffee maker, electric pan, and electric oven sa bibili ng sampu. Again, ticketworld dot com dot p h. At panoorin niyo ako sa Singapore, September twenty-seven, Sota Concert Hall, ticketmaster dot s g. Andiyan dyan po ako sa September twenty-seven. October seventeen, nandiyan ako sa New Zealand. October seventeen, Wellington. October eighteen, uh, Auckland. October nineteen, uh, Christchurch. Uh, info at J N R, J N R eight productions dot co dot N Z. And kita-kits sa Australia, October twenty-four, Mel- Melbourne, October twenty-five, Sydney, at uh, humanitics dot com slash A U S. I, S, uh, A U. Yan po, alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com. Magkita-kita ulit tayo. five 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 Sardines. Maraming salamat sa suporta. It's deliciously special. Napakasarap ng uh, Spanish sardines nila. And um, salamat, salamat sa Katinko for the billboard and Sharp. Maraming salamat. At sa Cebuana Lhuillier, safe and secured magsanla. Yan. At may chance ka pang manalo ng brand new car at motorcycle sa ilang ongoing promo, ang Mega Panalo, Panalo Raffle promo kapag nagsanla ka from September one to November thirty, twenty twenty-five. Punta na saan man sa over three thousand five hundred Cebuana Lhuillier branches nationwide. And stay online and stress-free with P L D T Home Always On. Get home fiber with speed with speed up to one hundred Mbps, only calls and two in one fiber plus L T E modem for only one thousand four hundred forty-eight pesos per month. This is the Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. Spread the laughter, not the virus. Maraming salamat, Paula. Ganun nga tayo. Happy to serve. One, gaganon mo lang. One, two, go. Happy to serve. Yan, ganun lang.
Happy to serve. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Eto, meron pa pala isang portion, buti naalala ko. Ang gagawin mo lang, tatanungin mo ako, Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo? Sasabihin ko, hindi pa eh. Kaya gagawin mo, tayo na sa Antipolo. Tatalon ka, ha?
Tayo na.
Tatalon ka. Tatalon ka ganun, ha?
<laughs> Hala, nagla-lag.
Yan. Ah, hindi, tatalon ka. Ay, sayang. Yan, kaya mo yun, ha? Okay, tanungin mo na ako.
Anong sabihin ko ulit? Alex, saan ka pun
Alex, naka, naka, nakapunta ka na ba sa Antipolo? Sasabihin ko.
Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?
O sasabihin ko, hindi pa eh. Ah, ganun ba? Tayo na. Ah, ganun ha, tatalon ka. Alam mo na, para, okay. One, two, go.
Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?
Hindi pa eh.
Tayo na sa Antipolo. <laughs> Gusto mo pala yung umaalog, gumaganon pa, ah.
Maraming salamat, Paula Santos. <laughs> Ano, ano, ano? Paano?
<laughs> Gusto mo pala yung umalog. <laughs>
Maraming salamat, Paula Santos. Kita-kits ulit next uh, episode. Bye-bye!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.